So ito mga kabayan, oh. Ayan, oh. So gumuho yung parte ng bundok nito kasi yung bahay ni kuya, uh, mismong tabi na ng bundok, nasa gilid mismo. So ito yung nangyari sa bahay niya. Ayan. Wasak yung ang laki ng bato na nakadaga mga kabayo. Oh. Ang laki ng bato mga kabayo na pumasok dito, oh. Hindi ba delikado umapak din kuya? Parang ano na, oh.
Ano na rin yan. Eh, may mga lam may mga lamat na rin.
So grabe pala, oh. Kinain din ng ano, tubig dito mga kabayo. Wala rin. Parang delikado umapak, nakakatakot eh. Oh. Yo mga kabayan, no. Ah, dito tayo sa Sitio E E pa rin, gaya ng kanina doon sa kabila. Ah, may meron kasi ako dito nakitang bahay na na ano siya, na daganan ng ano, mga bato galing dito sa bundok mga kabayan, no. So papakita ko sa inyo. So ito mga kabayan, no. Ayan, no. So gumuho yung parte ng bundok nito kasi yung bahay ni kuya, uh, mismong tabi na ng bundok, nasa gilid mismo. So ito yung nangyari sa bahay niya. Ayan.
Oh no!
Wasak yung ang laki ng bato na nakadaga mga kabayo. Wasak yung ano niya, oh. Wasak yung bahay niya, yung kalahati. So yun sa, sa taas, oh, uh, tinatanggal niya yung kuryente. Kasi sabi niya matagal na raw yung nire-request niya, humingi ng tulong sa iba-ibang ano, pero wala. Hanggang ngayon daw eh umaasa pa rin siya. So yun. Hindi na yata sila dito nakatira kasi mas delikado pag yan eh gumalaw. Yan. Pwede mga kuya sa loob.
Oo, sige, pasok ka lang. Tulak mo lang pag sarado.
So yun, tinatag. Oh. Grabe, oh. Makita nyo kabahay. Hindi ang nangyari dito. Buti walang naano dito. Ang laki ng bato mga kabahay na pumasok dito, oh. Nasa taas kasi si kuya, hindi natin matanong. Yan. Grabe, oh. Oh, yung bahay nila wala. Sira. Gamit nila mga kabahay nasa labas, oh. Ayan, oh.
Nilabas na dito kasi yung mga isang linggo na nakalipas mga kabahay, ito pa rin. Hindi pa rin natanggal yung ano dito, yung timbre. Kasi doon yung mga kabahay galing yung ano, ay yung mga bato. So nakakatakot talaga mga kabahay kasi ang taas ng bundok na yan, tapos eh, hindi pa sure talaga na solid mga bato yan. Ah. Grabe. So grabe. Ang laki ng bato na nadaghan dun sa loob. Oh. So ito na si Kuya galing sa taas. Oh. Ayan. So ano kuya, wala naman ditong nasaktan o
Ano lang, alaga ako ng aso.
ah, aso lang. Ano anong pangalan kuya? Ano ang pangalan mo?
Stanley Tagapan.
Stanley Tagapan yan si Kuya.
Tagapan.
So matindi talaga mga kabahay. Kawawang kawawa. Kasi may bahay, may bahay siya doon sa, doon sa kabila, pero ganun din. Half din yung tira. Yung mga kabahay doon. Oh. Ayun. Kasi ilog na yung kabahay, ilog na yan, eh kina-, kinain din ng tubig yung gilid. Ayun.
Malinis yung balde ko, dapat dito talaga ako maliligo sa loob.
Oo.
Kasi yung panahon na yan malamig.
Oo.
Ay, dito sana ako maliligo.
Ano yun? Gabi?
Mga, oh, gabi na rin. Mga mag-aalas siyete siguro.
Maaga pa pala, no?
Mm.
Bago tumama yung baha. Kasi,
Hindi, October twenty-six pa to eh. Yung baha, kailan lang yung baha eh.
ah, nas, mas nauna to.
Mas nauna to.
Ah, mas nauna pala to.
Bali, isang buwan na nga ngayon, pang-apat na Lunes na ngayon, simula nung mangyari.
So, hindi doon dahil doon sa bagyo.
Hindi dahil sa bagyo to. Mas nauna ito.
Ah, okay. So, yun nga. Akala ko kasi mga kabahay galing uh, dahil sa bagyo to, hindi pala. So, yun nga.
Ito, ito naman, dahil din to sa kaka-blasting dyan kasi may quarry dyan sa taas. Yung kabila na yun.
So, ito mga kabahay, dyan din sila lumipat nung nangyari.
Oo. Tingnan natin, oh, tingnan natin yung baba.
So, yun, oh, kita nyo.
Yung kabila, hindi, okay lang yan pag tiningnan sa dito sa labas eh.
Oo.
Kailangan maan talaga dito sa loob.
So, yung mga kabahay, titingnan natin yung nilipatan nilang bahay na uh, sinasabi ni Kuya na wala rin nangyari kasi kinain din ng, oh, grabe. Kinain din ng tubig yung ano. Di ba delikado umapak din kuya? Parang ano na oh.
Ano na rin yan eh. Eh, may mga lamat, may mga lamat na rin.
So, grabe pala oh. Kinain din ng ano, tubig dito mga kabahay. Wala rin. So, parang delikado umapak. Nakakatakot eh. Oh. Wala rin pala di. Nakakatakot dito.
Ayan oh. Sa, pero sa inyo rin ito bahay?
Sa nanay ko.
Ah, sa nanay niya pala. Yun, so lumipat rin yung nanay mo ngayon.
Oo.
Oh, grabe. So kasi mga kabahay, yung no, yung mga nahahatiran lang talaga ng tulong mga kabahay dun sa taas, dun sa Wawa, kasi yun ang nakikita nilang uh, naapektuhan ng todo. Hindi pala nakikita ng mga uh, L G U siguro na dito sa gilid mas matindi ang apektado. Pero pumupunta rin kayo doon, kuya?
Oo, nakikita rin kasi may mga kamag-anak din naman kami dun. Dito sa Santo Niño may mga kamag-anak din kami dun.
Oo. Matindi pala talaga. So hindi epekto ng ano dito. Sila na daghanan ng mga debris doon, bato. Tapos lumi-, lumikas sila dito at dahil sa tingin ligtas, yung pala hindi rin. Dahil dumating yung bagyo eh. Ah, yun pala mga kabayan, no, dahil nga si kuya, marami daw nalapitan, marami nang pinost doon sa Facebook na ganito, humingi ng tulong. So sana mga kabayan, may mayroong mag-sponsor kay kuya, no? Ah, ano pangalan kuya ulit?
Stanley Tagapat.
Stanley, kay uh, Kuya Stanley, na para ma matulungan man lang siya maayos yung bahay niya. Kasi kung tutusin, wala, wala na talaga. Delikado na yan doon eh. Delikado tumira doon. So wala naman silang ibang matirahan na kasi yung bahay nga ito, itong bahay na to, wala rin. Yung nili-, nilikasan nila, wala rin. Kasi kinain din ng tubig yung ilalim. So kumakatok kami mga kabahay, no, sa mayroong mabubuting loob dyan na mayroong sana mag-sponsor kay kuya na para kahit papano mapatayo man na ng bahay kung sakali, kung meron. Lalong-lalo na dyan sa ibang bansa. So alam ko maraming gustong tumulong dyan. Kasi ngayon, apektuhan tayo ng bagyo, pan, pan, pandemic, doble. So alam naman natin na hindi naman ano no, hindi naman hindi lang naman dito, marami ding lugar. So yun nga, kumakatok kami sa mga merong mabubuting loob diyan. So yun. Daw mga kabahay, yung yung lupa, yung pinakalupa no, hanggang doon pa yan dati.
Dun sa may ano na yan, sa may riprap na yan.
So itong nakatira daw dito mga kabahay, uh, namatayan dito sa kabila ito, makikita niyo, hindi ko lang makita sa kabila yan. Yan. Ah, na tawag nito, gumuho daw to, tapos yung asawa daw eh napasama doon sa tubig. Tapos yung lalaki, yung asawa niya, eh naputulan daw ng paa. So yun, nakakalungkot naman na gano'n nangyari. Pero sakuna kasi ito mga kabahay, hindi natin inaasahan. Parang natatakot ako diyan kuya. <laughs>
Yan sa kabilang bahay na yun dun sa may akyat.
So ito mga kabahay, may mga bitak na dito sa loob.
Ito yung bahay na ano. Ito yung bahay na namatayan mga kabahay.
Yan lang kuya ha.
Sige po. Yun oh, ito yung namatayan na yung na, natangay daw yung asawa. Nakakalungkot. So mga kabahay, may relief goods kasi na dumating. Ganun din.
Masigit kami rito.
So yan mga kabahay, no? Ah, yun, kawawa talaga. Nakita eh. Mas lalo yung namatayan dun sa kabila. Tapos ngayon may dumating na relief goods dito mga kabahay. Wala rin, dinadaanan lang din sila. Sa video ko yan lahat ah. Yun nga no, ah, nakikita nyo naman kanina no. Dinaanan lang sila ng relief goods dito. Yun na, doon ang sentro eh. Dito wala silang nakikitang, kasi pag tinignan nyo mga kabahay, wala oh.
Buting na, pero yung likod wala na.
Buset yung, oo. Pero yung mga gilid niya no, gilid niya mga kabahay, parang tiniriman lang eh.
Laglag sa ilog. <laughs> Gate lang natin ah.
Hindi ano. So, eh kuya, hindi kayo pumupunta doon.
Ito, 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 mga oo.
Hindi kayo pumupunta doon.
Wala po, hindi nila kami.
Hindi ka rin makakapila doon, may mga staff doon.
Kasi, kanya-kanya yung
Pumila ka man, eh, nasayang lang oras mo. Kagaya ng bayaw ko, P W D yung bayaw ko, pumila kami nung nakaraan doon, nasayang lang.
Hmm.
Eh hindi naman siya maka, makatayo ng matagal. Sabi niya sa akin, uwi na lang tayo.
Kaya umuwi na lang kami. Dapat yung mga ganon, ano yun, nauuna sa ano, yung mga P W D.
Hindi ka, hindi, kasi ang labanan eh, stop-stop eh. Kailangan may stop kayo.
Kasi meron, may nangyari kasi diyan kuya, pag mga ganyang may namimigay na private, pinap may tao silang pinapauna diyan, namimigay ng stub, tapos kinabukasan sila darating.
Oo.
Ganun yung style nila.
Hindi. Dito, ang totoong senaryo dito kasi, ang nangyayari, kaya nagkakaroon ng stop, merong binabagsak ang bahay. Ngayon, pag binagsak na sa bahay, twenty percent na lang yung nakakalabas doon.
Hmm. Priority na nila yung mga
Oo.
Hmm.
kilala. Eh, paano?
Tapos bibigyan nila ngayon yung mga malalapit lang sa kanila.
Ah. Ah. Yun lang binibigyan talaga.
Ganun na. Kaya swerte nga rin kami dito. Pag may humihinto dito, wala nang stop-stop, lahat pila. Ganun lang ang nangyayari sa amin. Pag may, ano, meron naman ding humihinto sa amin.
Ano ito?
Yung, siguro, alam nila talaga yung sitwasyon dito. Yun, napapahinto. Tapos, pinapakita din namin sa ano yung kalagayan namin. Yun, mas naunawaan nila kami. Kaysa dun sa mga nag-aano lang.
Sino kaka yung kapatid natin hindi?
Yung mga dumadaan lang.
Hmm. So yung mga kabayan.
Saka ano, marami nang dumadayo taga ibang lugar dito, pumupunta.
Ay, nakakalungkot naman pero wala tayong magawa kasi ganun eh.
Halos lahat nandyan yung ano. Bagay, hindi rin naman lahat ng sitio. Marami rin naman kasi sitio dyan. Oo. Ang nagiging problema lang dyan, pag dumaan niya sa ano, pag naipasok na sa bahay, hindi na nakakalabas yung ano, yung relief. Nandun, kumbaga, one hundred percent yung pinasok, yung lalabas mga twenty na lang. Ang mga, ang da, hindi kagaya ng mga, mga ibang individuals na pag namigay, house to house talaga.
Yan, dito lang. Yun dapat, yun dapat.
Ayun yung pinakamaganda. Lalo na Kagaya nito, pag araw lang dito may tao, pag gabi, ako na lang mag-isa dito natutulog. Yan, dalawa kami ni Kuya.
Oh.
Dalawa lang kami dito
Dalawa lang kami dito bantay pagkagabi. Well, eto, yung iba, natutulog yan sa evacuation.
Kasi mahirap naman. Sobrang pahirap.
Kami lang dito pag pagkagabi.
So yun yung mga kabayan.
Kasi hindi mo pwede iwanan mo dito.
Nakakalungkot mga nangyari dito.
Maraming gamit.
Gaya nito, dalawang linggo na ako mahigit dito dito natutulog.
Maraming gamit. Diyan na natutulog. Kahit umulan, pagtatagal namin.
Inaabot ko yung lamig, ulan. Ayan, ulan ko nga, basa pa eh. Umulan kagabi.
Magkakaroon sana lahat yung ganito sistema eh. Halimbawa, may
May nakikita nyo kanina mga kabayan, merong relief goods na dumaan pero wala. Dinadaanan lang nila kasi yung sentro talaga mga kabayan doon sa Wawa, andun talaga nagbabagsak ng relief goods. Pero hindi, hindi kasi nila nakikita yung sitwasyon dito. Grabe. Nalos tindi. Lalo to. Ah, so yun mga kabayan, hanggang dito na lang, hanggang dito na lang tayo siguro. Ah, sana mayroong makatulong kay Kuya, ah, mag-sponsor, no? Ah, kawawa talaga. Salamat sa panonood mga kabayan, no? Sana matulungan nyo si Kuya. Yun. So yun, nakikita nyo naman na pati yung relief goods lumalagpas dito kasi doon yung sentro sa Wawa eh. Oh, so yun. Hanggang dito na lang. Kawawa talaga.